Hello mga kapuso! Welcome to this three-part webisode called Chillin' with Joyce, kung saan ikukwento ko sa inyo ang mga never-before-shared stories tungkol sa aking career and personal life. Dito po sa first part ay mas makikilala niyo ako as I answer questions about my career, family, friends, love life, sige na nga, at marami pang iba. Kaya magsimula na po tayo. What made you decide to join show business? Childhood dream ko talaga ang mag-artista. Gusto ko, hindi, mula 3 years old pa lang ako, gusto ko na makita ako sa TV, gusto ko kumanta, gusto ko sumayaw. Actually, yun talaga yung una kong gusto, sumayaw at kumanta sa TV. Tapos, pero nag-start ako sa Bubblegum, ang dami sinabi. <laughs> Nag-start ako sa Bubblegum Junior, sa acting ako napunta. So, yun, na-realize ko ay parang mas okay nga ako sa acting kaysa sa singing at sa... Ang dami nagre-react. What's the biggest challenge of being a celebrity? Biggest challenge? Lose weight. <laughs> Yun talaga. Hindi, actually, kasi ako, parang ako, okay na ako sa katawan ko, parang feeling ko, payat naman ako, sexy naman. Wow. Pero kasi yun nga, sa TV kasi, nadadagdagan yung laki ng katawan, nagiging times 10 daw. Kaya yun, kailangan pa, <laughs> ay, patingin, kailangan pa mag-lose weight, which is sobrang hirap gawin. At saka siguro, challenge na rin siguro yung, halimbawa, malungkot ka talaga, tapos kailangan sa eksena, masaya ka, yung paglalaroan mo yung sarili mong emotions, yung feelings mo, parang kahit ang lungkot-lungkot mo na, kapag eksena na, happy ka palagi. Tsaka, challenge rin yung, ang daming <laughs> challenge ah. <laughs> Yun, kasi since nga public property ka, so kahit saan ka makita ng mga tao, kapag in-approach ka nila, wala kang choice. Talagang go. What is the most important lesson you've learned in show business? Be professional. Kasi dati, parang iniisip ko lang, gusto ko kasi mag-artista, parang, lalo na nung Tween Hearts pa lang, parang para sa akin, puro laro-laro lang to, na wala eh, gusto ko lang talaga gawin to dahil gusto ko, dahil hobby ko to, ganon, passion ko. Pero, habang tumatagal, parang dun ko natututunan na trabaho pa rin pala ito. Hindi naman ito basta-bastang laro lang na pag may eksenang ganito, gagawin mo lang. Kailangan talaga dedicated ka at focused ka sa ginagawa mo. What's the most hurtful thing a basher or hater has ever told you? What's the sweetest thing a fan has ever done for you? Ako kasi, hindi ako yung tipo ng artista na naaapektuhan sa mga haters. Wow, hindi talaga naaapektuhan. Bulletproof. Kasi pag may nangbabash sa akin, tinitake ko lang yun na parang wala lang, trip lang niya mang bash. Parang may masabi lang, or gusto lang niyang manira, or gusto lang niyang Manglait ng mga tao, wala lang siyang magawa, hindi siya busy. So wala, hindi ko naman siya masyadong dinidibdib ang mga pinagsasabi nila. Sweetest thing, siguro yung isa kong fan na nagpatato ng name ko, parang infinity sign siya, tas Joyce Ching, si Joy Alawid, yun. Hindi ko pa siya nami-meet noon. Tas parang may nagtag lang sa akin sa Twitter na, ay, yung tattoo ko po, ganyan, ganyan. Tapos ako parang, ah, bakit ka nagpatato? Ganun. <laughs> Pero sobrang nakakakilig kasi parang forever na yung tattoo na yun. Tapos nag-decide siya na ipalagay yung name ko. Tapos nung na-meet ko siya, syempre nagkwento na naman ako. Nung na-meet ko siya, <laughs> doon ko sinabi sa kanya, parang, hala, ba't ka nagpatato? Paano kung ayoko na mag-artista bukas? Nandiyan na yun forever, hanggang lola ka, ganun. Pero parang natuwa naman siya dun sa tattoo niya. Okay. Who do you look up to in showbiz? Who would you consider as your mentors? Si Kuya Gab, Mr. Gabby Eigenmann. Kasi siya, very professional siya. Although lahat naman ng artista yatang kakilala ko, very professional. Pero si Kuya Gab kasi, siya yung parang artista na kaibigan, na yung parang lahat na very professional siya sa trabaho. Tapos kapag meron siyang napapansin na parang, ay, pwedeng ganito yung gawin mo, or pwedeng ganyan, or bawasan mo, or dagdagan mo para mas maging natural or tama yung gagawin mo sa eksena. Sobrang grabe siya mag-advise sa personal life, sa lahat. Kaya sobrang nilook up ko talaga siya. Who would you consider as your mentors? Siguro si Direk Gina. Kasi sa Tween Hearts, nagsimula kami sa Tween Hearts. Siya yung nag-handle talaga sa amin. Tsaka parang sa kanya ako, since parang Tween Hearts talaga yung pinaka-start ng lahat, sobrang dami ko natutunan kay Direk Gina in terms of acting, kung paano gumalaw sa set, kung paano makisama sa mga tao, at saka until now, kapag meron kaming parang problema, lahat ng tweens, kapag may problema kami sa mga shows namin, kapag meron kaming scenes na pinagdadalawang isipan namin, yun, si Direk Gina, always ready siyang sumagot ng mga tanong namin kung ano-ano pa. How do you find yourself being a kontrabida? Do you want to pursue this kind of character? Hindi, feeling ko effective naman. Well, actually, syempre nakakatulong din, malaking tulong din yung script at yung mga pinagpapagawa ng mga writers. Kasi, syempre, sila pa rin yung parang utak ng character eh. Sila yung may alam. Tapos kami lang yung nagbibigay buhay. Effective naman siguro. Nakakahiya naman. Sa akin walang problema maging kontrabida, pero ayoko rin kasing parang ma-typecast. Yun lang yung iniiwasan ko, yung medyo hindi ko gusto. Kasi baka mamaya, pag naisip nila Joyce Ching, ay, kontrabida, kontrabida, kontrabida. Yun, gusto ko lang din na parang minsan mabait naman para iba-iba yung ginagawa ko. Para Para iba-iba. What is the most challenging role you portrayed? Dormitoryo kasi parang <laughs> yung Dormitoryo yung first show ko na medyo horror, medyo suspense, ayan. So, bago pa lang magsimula, kasi ako hirap na hirap ako umarte ng natatakot. Dahil kapag natatakot ako, madalas kino-conceal ko, madalas parang ganun lang, hindi ko pinapahalata. So, hindi ko alam kung ano ba yung itsura ko kapag natatakot ako. Hindi ko alam kung ano yung normal or natural na ako kapag natatakot ako. Kasi nga, pilit kong tinatago, tapang-tapangan, ganyan. Plus, yung character ko kasi doon, si Iris, kontrabida siya, pero may sayad pala siya sa utak. Well, actually, nung patapos na, tsaka ko lang din nalaman, may sayad pala siya sa utak. Yun. Yun, ang hirap kasi parang medyo psycho si Iris. Tapos, pumapatay siya ng mga tao na hindi ko alam kung saan nanggagaling yung strength niya. Kasi nung ending, nasaksak na siya, kung ano na nangyari sa kanya, pero ang <laughs> lakas pa rin niya. Yan, ang hirap umarte bilang killer. Kasi, hindi ko naman alam kung paano maging killer. Describe your working relationship with the cast of Paraiso Ko'y Ikaw. Almost lahat kasi sila, nakatrabaho ko na before. So, wala. Very comfortable ako sa kanila. Plus, mababait lahat ng artista sa Paraiso Ko'y Ikaw. Kaya, wala talagang problema. Ang problema ko lang nung una, sobrang kinakabahan ako kay Direk Joyce kasi syempre, Binibining Joyce Bernal, award-winning director. As in, nung first taping ko, sobrang, sobrang talaga akong nanginginig. Totoong nanginginig, literal na nanginginig kasi parang, anong gagawin ko sa take, ganyan, sana hindi siya magalit sa akin, sana wala siyang negative comments, mga ganon. If you weren't in show business, what career path would you be pursuing? Actually, yan din ang hindi ko pa alam. Kasi mula pa ng iiyak. Mula pa ng bata ako, gusto ko talaga maging artista. Gusto ko makita ako sa TV, gusto ko lumabas ako sa TV. Siguro, well, nung second year high school ako, gusto ko maging fashion designer. Gusto ko mag-aral ng ganon. Tapos nung third year na ako, gusto ko na mag-culinary. Dahil nahilig ako sa paghihiwa ng mga gulay-gulay. Tapos, after ko mag-graduate ng high school, nag-culinary ako. Pero parang nung mga kalagitnaan na, parang napagod na rin ako. <laughs> Nakakapagod kasi, well, siguro kaya ako rin siya hindi masyadong sobrang, sobrang, sobrang na-enjoy. Pero na-enjoy ko naman siya, kaya lang, ang hirap din kasi makipagsabayan kasi yung mga classmates ko, mga mommies na, mga daddy, tapos ang dami na nilang experience sa kitchen. Tapos parang pag sinabi lang nung chef na, oh, ganitong cut gawin niyo sa ganitong gulay. Ako, clueless, tapos sila lahat nagsisimula na, parang ako, ha, ano po yun? Anong gagawin? So yun, siguro kung mag-culinary ako, ulit, gusto ko na yung, ano, sa school naman, sa isang university, para medyo ka-age naman. How is Joyce Ching as a sister, as a daughter? Ay, napakabait. Wow! <laughs> Hindi. As a sister, yung normal na sister, hindi Well, lahat naman siguro nagagalit sa kapatid. <laughs> Yun talaga. Yun talaga yung ulo kong sinabi. Hindi. Okay naman ako bilang ang hirap talaga kung sarili yung describe. Okay naman. <laughs> Masaya, masaya. Maloko ako sa bahay. Maloko ako sa mga kapatid ko. Tapos parang, madalas kasi nasa isang room lang kami ng mga kapatid ko. Pag patulog na, parang ako lang yung may energy sa amin. Tapos sila antok na antok na. Tapos, tama na, bukas na lang yan, matulog na tayo, ganun. Pero ang dami ko pa rin energy. Tapos minsan naiiwan ako nagsasalita, wala na akong kausap, ganun. Okay, masaya. As a daughter, masunurin. <laughs> Hindi, okay naman din. <laughs> Hirap talaga. Okay naman din ako as a daughter. Mabait naman daw, sabi ni Mommy. Masunurin naman daw, sabi ni Mommy. <laughs> How does your family bond? Church, every Sunday, sabay-sabay kami nagsiservice. Although, minsan, yung ate ko, hindi siya nakakasabay kasi marami siyang duties sa church. Tapos yun, mga lunch, dinner, movie. How do you find time for your family despite your hectic work schedule? Yun siguro, pagpatulog na, <laughs> istorbo ko na sila. Kasi bilang mga ganong oras ako umuuwi, ganong oras ako alive, yan, dun ako nang bubulabog sa kanila. Plus, pag Sunday yun talaga. Pag Sunday talaga. What do your parents say about kissing scenes, about long work hours, about haters? Okay, first sa kissing scene. Dati, syempre, sobrang wag muna, ganyan. Wala, wala. Ganyan. <laughs> Pero, ngayon siguro kasi 19 years old na ako. Parang hindi na rin maiiwasan magkaroon ng mga ganong project, mga ganong offer sa project. So, medyo wala naman silang masyado pang sinasabi. Pero, alam niyo yun? <laughs> Alam niyo ba yun? Naiintindihan niyo ba ako? <laughs> Medyo pinag-iisipan na yung mga ganong bagay kasi pa-mature na rin kasi yung role ko. Hindi naman ako pwedeng forever bagets, sweet-sweet lang. Yun. Pero wala pa naman silang final say. About long work hours. Siguro nasanay na rin yung parents ko sa mahabang oras ng pagtatrabaho kasi nga, Tween Hearts pa lang, ganun. At saka parang lahat naman yata ng, huh? Ano po yan? <laughs> Lahat naman yata ng artista talagang ganun talaga eh. Mahaba talaga yung oras ng trabaho. Wala naman problem doon. About haters. Ganun din kasi sila mami eh. Parang wala rin silang pakialam masyado sa mga haters. So, hindi kami yung tipo ng pamilya na nagpapa-apekto sa mga haters na hindi naman namin kilala. <laughs> How are you able to find friends in showbiz? Kasi po friendly po ako. <laughs> Kasi syempre, yun nga, mahaba nga yung working hours. So, talagang wala kang choice. Makakabonding at makakabonding mo talaga yung mga nakakatrabaho mo. So, dun siguro talaga nagsisimula. Plus, yung chikahan na totoo. Did your non-showbiz friends treat you different when you started gaining popularity? Siguro yung mga classmates ko dati, kasi syempre, hindi sila sanay na kilala ko.
Hindi naman ako masyadong kilala. Pero ayun, may mga nakakilala ganyan. Tapos inaasar din nila ako na parang, uy, may artista kapag nakikita ko. Especially yung mga churchmates ko, kapag pupunta ako sa church, uy, may artista! Ganon. Ganon kataas yung energy. Pero ano naman, okay naman, normal pa rin naman. Pero yun, syempre hindi mawawala yung asaran, siguro yun. Who are your best friends in show business? <clears throat> Anna Karenina. <laughs> Sarili ko din. Barbie, Crystal, Derek, Christopher. Yun. Yun siguro yung mga best friends ko talaga sa showbiz. Lauren, Rita. Yun. Can you share an unforgettable experience you had with your Tween Hearts barkada? Actually, parang lahat naman ng nangyari sa Tween Hearts, unforgettable. Kasi sobrang saya talaga. Yung Tween Hearts talaga yung show na parang sobrang relax. Relax din. <laughs> Sobrang relax lang, sobrang enjoy lang. Kasi, yun, mga bata pa kami nun. So, parang halos naglalaro lang talaga kami. Plus, lahat talaga ng mga staff din namin dun sa Tween Hearts, sobrang friendly talaga lahat. Kaya parang tinetreasure talaga namin ang Tween Hearts ng bonggang-bongga. What is your <laughs> preferred form of exercise? How often do you exercise? Ako, kasi ang ginawa ko dati, sa Zumba lang ako medyo mas nagtagal, mas naging patient kasi mahilig ako sumayaw. So, Zumba yung na-enjoy ko. Ang ginawa ko nun, nag-Zumba ako sa bahay lang, para tipid. <laughs> Joke lang. Sa bahay, tas sinasarado ko lang lahat ng pwedeng pasukan ng hangin para sobrang init, tas sobrang papawisan. Effective naman siya. Actually, pwede lang kayo mag-search sa YouTube ng mga videos ng Zumba, Zumba with ganyan, ganyan. Search nyo lang. Tapos gayahin nyo lang, tas kailangan give na give para pumayat talaga. How often do you exercise? Pag sinipag, wala talaga akong totoong schedule. Siguro pagka hindi ako pagod, hindi ako parang, ay, makapag-jogging na, makapag-Zumba, ganun. What is your favorite food? Have you tried cooking it by yourself? Sobrang dami. Sobrang dami kong favorite food. Dami. Ang dami talaga. Ang dami ko talagang favorite food, promise. Madami talaga eh. By yourself. Siguro, ang sasabihin ko na lang, na i-mention ko na lang, ay ang chicken feet. Para lang, yes, kasi feeling ko wala namang may favorite nun. Ako favorite ko yun. Have you tried cooking it by yourself? Tinry ko yata siya once. Pero hindi talaga ako yung nagluto. Parang nakigulo lang ako kay mommy habang nagluluto siya. Okay naman, kasi inayos ni mommy yung lasa after. Who is your fitness idol? Oh my gosh. Fitness idol? Siguro si Ellen Adarna. <laughs> Sobrang grabe siya. Kasi, alam niyo naman, si Ellen Adarna, sobrang ganda na ng katawan niya. Pero sobrang grabe pa rin siya mag-workout sa mga Instagram posts niya. Kung pina-follow niyo siya, sobrang grabe talaga siya mag-workout. As in, intense. Sana ganun din ako kasipag. Who among your celebrity friends do you idolize for being athletic? Kaso, hindi ko siya masyadong friend. Hindi pa kasi kami masyadong nagkakatrabaho. Pero, sana kilala niya ako. <laughs> Hindi. Siguro si ano, Miss Jennylyn Mercado. Isa pa yun, na sobrang, sobrang talaga, nag-triathlete siya, di ba? Yun, parang nakakagulat lang na ang sipag, tsaka ang sipag niya rin. Parang umagang-umaga makakakita ako ng post sa kanya na nag-bike siya, or nag-swimming, or nag-jogging. Ay, hirap. Are you willing to try out their sport? Gusto ko po i-try kasi parang nag-e-enjoy siya. Ganun. Parang nag-e-enjoy siya. Or baka masipag lang talaga siya at ako hindi. Or baka hindi ko talaga passion ang pag-e-exercise. What sporting activities <laughs> have you tried? Ang dami ko nang tinry. Taekwondo dati nung bata pa ako. Tapos, table tennis. Varsity player ako nung high school kahit hindi ako masyadong magaling. Wala lang silang choice. Table tennis. Tapos, boxing. Tinry ko rin mag-Muay Thai. Nag-swimming lessons din ako before. Pero ang ending, wala talaga. Wala akong sport ngayon. What is your ultimate stress reliever? Siguro, malling. Wow, <laughs> kakaiba. Malling, yun. At saka, ako, pag nalulungkot ako, sumasagot ako ng questions. Madalas, kapag malungkot ako, Twitter party talaga ginagawa ko. Kasi, I believe na kapag malungkot ka, magpasaya ka ng mga tao para hindi sila malungkot. O basta yun. What are your interests outside showbiz? Makeup. Ay, pero may kinalaman ba yun sa showbiz? Pero, hindi, pero yun. Mahilig ako manood ng mga YouTube videos ng mga makeup tutorial, mga haul videos, mga ganyan. When there is no work engagement, what keeps you busy? Nood ng TV. Nood, oh, tama. Nood ng sobrang addict ako sa... Hindi naman pala sobrang addict kasi minsan hindi ko siya napapanood. Asia's Next Top Model plus American Idol. Pero hindi na ako masyadong updated sa American Idol. Pero alam niyo naman, sobrang daming replay. So kahit anong mangyari, napapanood ko pa rin naman pala. What are your plans for this summer? Wala pa. Well, actually, ganun talaga kami sa pamilya namin. Wala kaming plano. Tapos kapag ayan na yung oras, kapag wala na talagang available na resort, tsaka kami <laughs> nagpa-plano, tsaka kami nagtatatawag ng mga kung ano-anong lugar. Describe yourself as a pet owner. <laughs> Oh, and introduce your pets. Ako ay isang very impatient pet owner. <laughs> As in, gano'n lang. Waki, maupo ka. Sit, sit, sit. Tapos wala na, hanggang sa uupo na lang ako. Ako na lang yung gumive up. Tapos hinayaan ko na lang siya dyan. Pet ko, isa lang, dog, puppy, si Waki. Yun, na binigay sa akin ni Crystal. Thank you so much. Mabait naman ako. Loving naman ako minsan. <laughs> Kasi puppy pa kasi yung aso ko. Tapos parang first time ko magkaroon ng aso. Ang story kasi niyan, niloloko lang namin si Crystal na parang ako na lang dog mo, ganyan, ganyan. Kasi nanganak yung isa niyang dog. Tapos binigyan niya ako. So wala na ako ng choice. <laughs> Kundi palakihin si Waki. Ayun. Pero okay naman, na-enjoy ko naman siya. Natuwa rin ako kasi kahit papaano nababawasan na yung takot ko sa mga dogs. Para kasing dati, madikit lang yung balahibo, feeling ko kagatin na ako, papatayin na ako ng aso. Okay. What are the qualities of your ideal guy? Siguro, yung typical, mabait, loyal, sweet, ganun.
Who are your celebrity crushes? Ay, sino ba? Zac Efron? Isa lang? Celebrity crushes. Rafael Rosell. Tapos yung isa secret. What does it take to win your heart? Secret. It's for you guys to figure it out. Sabi. How would you differentiate being in a love team with Phytos and being in a love team with Christopher? Hindi, siguro yung team up ko with Christopher dati, sobrang wala lang. Parang kasi mga bagets pa kami, so parang yung Green Hearts kasi 15 years old lang kami, so hindi namin alam kung paano ba talaga yung pagla-love team. Parang mas less effort yung noon. Parang laro-laro lang kung ano yung nasa script, sinusunod lang namin. Tapos kung ano na yung lumabas, yun na yun. Ngayon siguro yung kay Phytos, mas ma-effort kasi parang nagkakaisip ka na na, ay, kailangan pala pag love team, kailangan ganito, ganyan, ganyan. Yun, mas may effort lang yung ngayon. Plus, ano ba? Well, ngayon pa lang kasi nakatrabaho si Phytos sa isang soap, tapos love team kami. So, yun. Siyempre, may getting to know you process pa para magmukhang natural kahit paano sa TV. Name 3 things that you like about Phytos and Christopher. Kay Phytos, same qualities na lang nila. Pareho silang mabait, pareho silang gentleman, pareho silang maalaga. How are you and Christopher getting along? Wala, okay lang, normal lang. As, totoo talaga yun ah, hindi yun showbiz kasi alam ko, madalas sa showbiz yung sabi, eh, we're friends, ganun. Pero kami totoo talaga, friends talaga kami. Okay kami. Nagkabalikan na ba kayo? Hindi po. What is the status of your romantic life now? Wala. <laughs> Wala. Oh, totoo, wala talaga. What love advice can you give girls who are your age? Love is patient, love is kind, do not hurry. Minsan parang pinipilit mong, okay to, hindi kasi crush ko to eh, ganyan, ganyan. Okay na ako, dito na lang, dito na lang, kahit ako pa yung manligaw, kahit ganyan. Girls are meant to be pursued, so huwag kayong manliligaw ng mga lalaki. At saka, tapos, ano pa ba? Hintay-hintay lang, dadating naman ang perfect match sa inyo kasi, syempre, si Lord nagbigay niyan. So, best talaga yung mapupunta sa inyo, kaya hindi nyo kailangan magmadali. At saka, okay lang na wala kang love life, okay? Okay lang na wala kang boyfriend. Yun talaga yun. Okay lang. Kahit lahat ng tao sa paligid mo may boyfriend, okay lang na wala. Kung hindi pa time, hindi pa time. Do you consider the opinion of your family in your love life? Of course. <laughs> Syempre, ayun, i-consider mo rin syempre yung <clears throat> Opinion ng family mo kasi sila talaga yung sobrang kilala ka. At syempre, sila rin yung totoong sobrang mahal ka. So, i-consider mo talaga dapat yun. <laughs> Mga kapuso, dito na po nagtatapos ang first part ng Chillin' with Joyce. Sana po ay marami kayong na-discover sa akin, sa aking personal life. Pero kung nabitin po kayo, huwag kayong mag-alala dahil meron pang part 2 at part 3. Soon, abangan niyo lang po yan dito sa gmanetwork.com. See you again, mga kapuso!